Albino!
Ano naman?
Ba yan?
Ano?
Halika dito, lagyan mo to ng tubig! Eto oh, walang inom eh. Ang dami-dami kong inaano, nililigpitan. Wala ka nang ginawa dito.
Dapat ligpit na nga, pinagkainan niyo yan eh.
Sabi kumain ka, di ba?
Kuma, hindi pa ako nakain.
Ay, dapat kumilos ka naman sa bahay.
Kumilos.
Wala ka nang ginagawa dito.
Ah! Ah! Ah, utos pa ako sa likod. Ayan. Ayan, utos naman ang utos.
Oh, ah, Rosel, lagi, lagi na lang pinahirapan mo si Elvin.
Ayan.
Eh, kasi Daddy Andy, ayoko tulungan dito.
Ayan, Papa.
Panay, ano na naman sa Alvin doon, nanonood ng TV.
Yan na, pa nga pinagkainan nyo yan. Dapat niligpitan yan.
Siguro pag wala ako dito, lagi na lang inuutosan mo yan.
Eh,
Oo. Ay, pag wala naman ikaw dito, ay wala namang ginagawa yan.
Abi, hindi naman. Ako lang, nakikita mo naman ako lagi kumikilos.
Ay. Ikaw talaga walang ginagawa. Andito lang si Papa, kaya kilos ka ng kilos. Eh.
Eh, ayoko tulungan Tatay Andy nito eh.
Pag wala, wala mang ginagawa yan.
Eh, pag ano, Alvin, tulungan, tulungan mo na lang din.
Oh, di ba? Sabi ko sa'yo eh.
Hindi yung lagi na lang naman na pababayaan mo siya.
Kakapiraso pa yan. Kakunti pa yan kumpara sa mga nililigpitan ko dyan.
Huwag kayo mag-isipan ng ganun. Mag-isipan kayo sa trabaho, eh di matatagalan kayo.
Kakaunting ugasin, i, i, ipapasa mo pa sa akin. Ay, itatatlong buti, lalagyan mo lang ng tubig, ipapasa mo pa.
Oh, sige na, ako na. Lakad na doon.
Gawin mo, ikaw gawin mo.
Pasensya na po, Tatay Andy. Alvin!
Ano naman?
Ano ba cellphone ko na cellphone? Tulungan mo ako dito. Ito yung mga brief mo, oh, mga panty. Ilagay na sa loob yung panty ko, oh.
Ano naman ba ganyan?
So, wala kang ginagawa. Cellphone ka cellphone.
Lalaro eh.
Oh.
Pa, inutosan naman ako nito.
Close ko na lang sa loob.
Yan.
Oh, ano ba naman yan?
Oh.
Ano ba yan, Rosel?
Kukuha lang na sinapay iutos pa. Ay, hawak-hawak niya na.
Dapat ikaw na lang ang magawa niyan.
Oo.
Eh, kasi ano kasi cellphone na cellphone kasi tulungan ko po.
Oh. Naglalaro nga ako eh.
Oh, ML, ML ako lang. Ang dami kong ginagawa.
Ayaw kang tulungan.
Oo.
Hawak niya na kasi. Eh, tapos iutos pa.
Bagay, gawain ng pambabae naman yan. Pabayaan mo na sadyang mag-cellphone.
Oo. Hindi ako nga nagwalis pa kanina. Ikaw walang ginagawa. Nagtitilpon lang dito kanina eh. Bago utusan mo ako ngayon.
Eh, ang dami-dami kong ginagawa, pati cellphone lang siya.
Eh, tapos na kasi yung gawain ko. Yung gawain mo, gawin mo. Yung mga gawain ko, tapos na.
Dapat magtulungan na lang kayong dalawa kung anong mga gawain na ano, para madaling ma matapos, nagtutulungan kayong dalawa.
Magsisilpon na ako.
Eh, hindi ako tinutulungan ng sa, sa cellphone. Ako, ang dami ko na ginawa, nagliligpit.
Diba tinulungan mo ako kanina?
Nag-iisipan pa kayo sa trabaho.
Ikaw tinulungan kanina eh. Di ko na tutulungan ngayon.
Kaunting trabaho lang ay pinag- nag-iisipan pa kayo. Magtulungan magtulungan lang kayo.
Yan. Kunin mo na yan. At tabi mo na sa loob. At tiklopin mo na. Iutos mo pa.